Napansin mo na rin ba sa dalampasigan ang punong ito? Na kung tawagin ng ilan ay butong o puno ng bituon. Sapagkat ang punong ito pala ay maraming pagkakagamitan. Isang mabisang puno na napakaraming pakinabang. At sa tulong lamang ng punong ito ay maaari nang malunasan ang pinoproblema mong rayuma, pamamaga, goiter, luslos, tumor at gayon din sa lipoma. Mga karamdamang kadalasan ay parating ang solusyon ay ang pagpapaopera. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin kung papaanong ang punong ito ng bituon ay maaaring magamit pala natin para sa ilang mga pinoproblemang kondisyon sa kalusugan. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ikaw ba ay mayroong mga karamdamang kabilang sa ating mga nabanggit? Mapabukol man yan, goiter, at cyst. Baka ang punong ito na ng bituon ang kailangan mo at maaari mong ikonsidera bago ka sumabak sa pagpapaopera. Barringtonia asiatica. Ito ang puno na kilala ng ilan sa katawagang sea poison tree, puno ng putat, butong, at puno ng bituon. Native ang mga punong ito sa baybayin ng Indian Ocean at sa ilang mga tropikal na bansa, kagaya nga dito sa Pilipinas. Kadalasan nga itong makikitang tumutubo sa mga tabing dagat at sa mga mabubuhanging baybayin kasama ng mga puno ng talisay. Tumataas nga ang puno ito ng hanggang dalawampu't limang metro at mayroong mga narrow obovate na may lapad na dahon. Ang mga bulaklak naman nito ay animoy pom-poms na mayroong mga kulay na puti at pink. Samantalang animoy hugis box naman na patatsulok ang mga bunga nito na tinatawag ding box fruit.
At batid nyo ba na kapag nalaglag pala ang mga bunga ng puno ng bituon, ay maaari itong magpalutang-lutang sa dagat man o sa ilog kahit hanggang labing limang taon o fifteen years, hanggang sa makahanap na nga ito ng lupang matutubuan. Lahat ng bahagi ng puno ng bituon ay makalalason at kadalasan nga ay ginagamit ito bilang panghuli ng isda upang mabilis itong mahuli matapos mahilo, dulot ng dinurog na buto ng puno ng bituon. Subalit maliban pa dito ay kapaki-pakinabang naman pala ito para sa mga karamdaman ng tao. Pinaniniwalaan ngang ito ay mainam na nag-aalis ng mga bukol, goiter, pamamaga, cyst at mga katulad nitong kondisyon sa katawan. External lamang ang paggamit nito. Maaari mo nga itong gawing langis o cream bago ito gamitin. O di kaya naman, kung mayroong puno sa inyong lugar ay maaari mo ngang durugin ang mga buto nito o kudkurin ang laman ng bunga nito at pagkatapos nga ay ito ay tapal sa mga apektadong bahagi ng katawan. Bagaman ito ay hindi pa nga aprobado ng D O H, ay marami ang nagpapatunay na ito ay napakahusay bilang pantapal na halamang gamot. At maaari mo ngang ikonsiderang gamitin muna bago ka magpaopera, na nangangailangan pa nga ng malaking halaga at proseso. Mga miracle tree na madalas ay nasa tabi-tabi lamang natin, di natin pinapansin ang ilan, pero napakahusay pala at kapaki-pakinabang. Nag-iintay lamang na atin itong matuklasan. Ikaw, may kakilala ka na ba na nakasubok ng gumamit nito? O ikaw na nga mismo? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Pamilyar ba kayo sa prutas na kundol? Isang halaman na bahagi nga ng awiting bahay kubo. Subalit bibihira nga lamang ihain sa ating mga hapagkainan. Nakakita ka na ba ng prutas na kundol? Isang animoy kahugis din ng pakwan at ng upo, at mabilis din lamang tumubo kung saan-saan. Hindi nga ito masyadong kilala at hindi gaanong pinapansin. Subalit, napakarami pala nitong mga benepisyong dala-dala. Mainam pala ito para sa mayroong diabetes, nagpapababa ng blood pressure level, gamot sa kagat ng ahas, at mga problema sa ating bato. Kaya naman halika at sama-sama nating tuklasin ang mga nakamamanghang pakinabang pala ng prutas na kundol.
Benincasa hispida, wax gourd, ash gourd, winter gourd, winter melon o mas kilala nga natin bilang kundol. Opo, isang uri ng prutas ang kundol. Subalit, kadalasang iniluluto at kinakain bilang gulay. Nagmula dito sa Katimugang Asya ang kundol at binansagan nga itong ash or wax gourd dahil sa animoy mga puting abo o wax na bumabalot sa mga bunga nito. Mayroon itong mga dilaw na bulaklak at namumunga sa pagitan ng June hanggang Setyembre. Batid mo ba na maraming gamit ang kundol? Una, ito lamang naman ang flavor ng sikat na winter melon milk tea na ating nabibili. Ipinapalaman din ito sa hopya at maaari mo ring gawing tsaa. Sa Cambodia nga ito ay ginagawang sabaw o iginigisa kasama ng baboy. Ginagawa din itong candy sa China at flavor ng kanilang sikat na mooncake sa Taiwan. Samantalang sinasabawan ito sa Vietnam dahil ito raw ay mainam sa nagpapagatas na ina. At syempre dito sa atin sa Pilipinas, atin nga itong iginigisa at sinasabawan kasama ng karne, isda o manok bilang pampalasa. Subalit bukod sa ito ay maraming pakinabang sa kusina. Batid mo rin ba na isang mainam na gamot at panglunas pala ang prutas na kundol? Sapagkat ito ay isang diuretic, mainam itong panlunas sa mga kagat ng ahas. Gayun din sa mayroong hypertension, nagpapapayat at may problema sa bato. Dahil mayaman nga ito sa mga mineral, amino acid, organic acid, natural sugar at mga vitamina. Mainam din ito sa mayroong acid reflux o sa mga tao na mayroong mataas na acidity, ulcer at heartburn. Nagsisilbi itong natural na alkaline at pinagmumulan ng vitamin C at flavonoids na mahusay sa ating immune system. Kung may problema din kayo sa tiyan gaya ng constipation, stomach ulcer, at di natutunawan, mainam din ang pagkain ng kundol. Para naman sa mayroong type two diabetes, makatutulong din ang kundol upang mapababa ang sugar level sa ating katawan sa tulong ng carotene, potassium at vitamin C nitong tinataglay. Dahil nagtataglay din ito ng gallic acid, mainam nga ito bilang isang anti-inflammatory agent.
Subalit huwag din naman ang labis na pagkain o pagkonsumo nito dahil maaaring magdulot ito ng calcium deposition at maaaring maging sanhi ng pagkakaroon ng bato sa bato. Kaya naman huwag mong babaliwalain ang prutas o gulay na kundol. Pwede mong gawing substitute sa kalabasa, sa sayote o sa ampalaya, at marami rin palang vitaminang daladala. Ikaw, nakatikim ka na ba ng kundol? O baka nga, hindi ka pa nakakita? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan.